Marajaw na gabii sa ato sa Canlanipa. Kuman pa man ako kakita nang ingani baja kadaghan tawo sa Canlanipa. Si Mayor Paul Dumlao, maskin pa waya makadaog diri sa ato Canlanipa, waya inbijai an ato barangay sa kalambuan nan ato syudad nan Surigao. Amo jaon an ato tagtawag na wayay pinili, wayay color coding. Maskin pa sa mga barangay na waya kita masuportahi, isip isa kita tanan Surigaonon, tanan gajud dapat makabenepisyo nan serbisyo gikan sa syudad nan Surigao. Sa amo bando, no pangit na batasan. Kay kami tanan, sigurado maduulan nijo, mutabang kami sa ijo diri sa barangay sa Canlanipa. Kung hingganahan kamo sa ato mga kabaguhan sa ato syudad ng Surigao, isa ray rason jaon, kay nag-iban kami tanan. Testingan nato, amo ya ako laong, di ba? Testingan nato mag-iban kita para makita nijo ang kabaguhan ng syudad. So kuman, nakita ba nijo ang kabaguhan? An ako ilaong sa ijo tanan, pwede man baja. Kung gustuhon lamang nato, pwede. Di ba?
An ato kadaugan, jaon sa inyong mga kamot, mga kaigsuonan ko, Barangay Canlanipa, inyong suporta, inyong kadaugan, atong kadaugan, Abante Surigao, Batang Surigaonon, kita ang magmadaugon kuman Mayo 12.
Magpapili gihapon, City Mayor of Surigao City, number 1 sa balota, Mayor Paul Dumlao. Salamat karajaw, Barangay Canlanipa. Abante kita, Barangay Canlanipa.